Mga kabukid, kain ho tayo uli ngayong araw na ere. Ito ho't nagluto tayo ng ano, ng ginisang gabi, ng laman, at nag-ihaw tayo ng talong. Ayan ho, oh. Binalatan ko kanina yung gabi at hinugasan ho nating mabuti para ho malinis na malinis ho. Kahit matapon ho itong maghapon ng tubig natin, libre naman to galing sa bukal. Ayan ho. Kaya sobrang linis aring ating gabi. Maya maya ho ito ay ating tatadtarin na ho para maigisa natin. Yan ho. Hinugasan ko hong mabuti yan para malinis na malinis. Para ho suwabing suwabe. Libre naman ho tayo tubig dito eh. Ano, napakalakas. Ayan ho, nag-ano na ako ng bawang kanina at ginisa ko na ho ito sa mantika itong bawang. Katapos ay ililagay ho natin ng ano, ang gabi. Atin hong igigisa sa ating mantika para po lumasa ang mantika at kumapit. Para po yung linamnam niya ay nandyan ho. Masarap ho. Yan ho. Atin hong liligyan ng tubig para ho palambutin muna natin, konting tubig. Pag ito'y kumukulo na at malambot na, tsaka natin ho bibigyan ng ingredient. Tatakpan ho muna natin mga kabukid. Palambutin ho natin. Ayan ho, nakulo na mga kabukid oh. Medyo malambot na ho ere. Ayan ho. Budburan ho natin ng asin at ano, mga ingredient at saka yung pampalasa at pampasarap natin mga kabukid. Ligyan na ho natin para ho ano, luminamnam. Oh, ayan ho, magluto ho tayo ng talong at mag-ihaw mga kabukid. Atin hong ibabaligtad, eh medyo sunog na ho ang kabila eh. Ayan ho. Ang isa rin ho, ibabaliktad natin. Agoy, sablay naman eh. Oy, talagang nang tumbling ang talong eh oh. Ayaw pabaliktad eh. Ayaw yatang pakain oh. <clears throat> Dalawang beses sumimplang eh. Ayaw pa ano, pabaliktad para siya'y maluto. Ayan ho, tayo nakaluto na at gabi. Tayo muna yung magdasal, magpasalamat sa Diyos. Ayan ho, umpisahan na ho natin sa pagkain mga kabukid. Medyo natuyuan ho ang gabi natin eh kasi medyo naiga pero masarap po yan. Malinamnam. Kasamahan ho natin na inihaw na talong. At may sausawan ho tayong sili na may sukat, toyo. Nakain na muna ho tayo. Eh, si Mrs. ay kanina ko pa ho niyayakag kumain na yun eh. May ginagawa pa. Kaya nauna na ho ako mga kabukid na sumubo at kumain. Ang sarap naman ho ng toyo. Malinamnam. Ala, huwag na ho kayo mahiya mga kabukid. Saluhan niyo ko rin eh. Para naman tayo ganado. Yan ho. Toyo at inihaw na talong. At may kombinasyon na ano, na ginisang gabi. Ay, napakasarap po ng gabi, malinamnam. At may panghimagas tayo ng walang kaubos-ubos na papaya eh. Walang hanggang papaya ang ating pang dessert. Kasi napakarami natin ng papaya rin eh, mga kabukid. Ayan ho. Abay misis, kain na. Ako'y nauna na sa iyo. Bahala ka. Ako'y gutom na. Kanina pa kita niyayakag eh. Ayan, sumandok na rin. Medyo nainggit na yata siguro. Pumwesto na, ayan oh, sa akin tabi. O, di nasandok na rin. Nagutom na. <laughs> Sarap po ang gabi mga kabukid. Kung ito'y inyo nasubukan na, ito'y napakasarap. Igisa nyo lang ho at pakuluan nyo. Nako. Yung linamnam talaga ng gabing ere masarap. At lilagyan nyo lang ng simple lang. Lagyan nyo lang ho ng magic at saka asin eh. Tsaka ginis sa mantika, sibuyas, bawang. Nako. Katalo na. Dito sa probinsya ho eh, ulam na ho yan sa amin. Basta ho kayo may mga ganyan sa inyong paligid eh, pwedeng pwede. Magkuha lang ho kayo sa ilalim, tapos eh inyong kunin ang mga laman sa ilalim at balatan nyo.
Sarap po niyan pag inyong nagisa. Kung hindi pa kayo nakakatikim nire, eh, subukan ninyo mga kabukid. Malinamnam. Eh siya, kakain muna tayo mga kabukid. Sandok pa ako uli ng gabi. Eh masarap po eh. Oh, yan. Halos maubos-ubos na namin ng gabi eh. Kasi masarap. Ayan ho. Mga kabukid, follow, like and share naman po ang ating video. Ang mapanood naman ho ng ating mga kalodi dyan, mga loads. Ayan ho, tayo paubos ng ating kanin na ubos na. Tayo ay busog na. Medyo naparami rin ang ating kain ngayon. Oh, nako, naubos na. Ako'y busog na yung nagsasandok pa si Mrs. Eh. Ay, ayaw ko na. Sabi ko ho sa kanya na ho yan. Hindi na ho ako ulit. Sinisimot ko lang ang mga nasa kutsara. Ay, sarap ng gabi eh. Tinitikman ko uli oh. Kaya mga kabukid, follow, like and share po ang ating video mga kabukid. At maraming maraming pong salamat sa mga magpa-follow at magsishare. Next time na ho uli na ating mga video mga kabukid. At maraming maraming salamat po sa mga nanood hanggang dulo. Yan o. Nag-dessert pa ho tayo ng papaya mga kabukid. Itong papayang ito ay matamis. Ito ay Amerikanong papaya kung tawagin din eh.